Hello mga kapamilya, ito po ang mga dapat natin abangan dito sa Linlang dahil talaga pong napakaganda po ang susunod na episode dito. Dahilan nga po sa hindi na matanggap ni Juliana ang panloloko ni Alex sa kanya dahil nakita nga niya na mayroon ring ibang babae itong si Alex, kung kaya't kinumpronta nga niya ito. Ngunit kinumpronta naman ni Alex si Juliana na bakit nakikipagkita pa at lumalapit pa siya dito kay Victor dahil hiwalay na nga sila. Ngunit sinabi naman ni Juliana ay dahilan ito sa anak nilang si Abby. Sa pag-uusap naman ni na Victor at Olivia, sinabi nga ni Olivia dito kay Victor na bakit lagi pa silang nagkikita ni Juliana e hiwalay na sila. Sinabi naman ni Victor na hindi niya ka dapat pabayaan dahil nga mayroon silang anak na walang iba kundi si Abby. Samantala, kinumpronta naman ni Amelia si Alex dahil nga sa uh, hindi na nga na niya ito kaya ang mga kasamaang ginagawa niya. Ngunit sinabi naman ni Amelia dito kay Alex na talagang napakasama nito at sinabi ni Alex na si Amelia daw ang pumatay dito kay Sylvia, ngunit si Alex po talaga ang may kagagawan dito kay Sylvia. At ito nga ay alam rin ni Juliana na si Alex nga ang pumatay sa kanyang asawa dahil nga sa selos ni Alex dito kay Victor ay sinaktan nga niya si Juliana, pinagsasampal nga niya ito mga kapamilya. Samantala, sinabi naman ni Olivia dito kay Victor na kailangan niya itong gawin, dapat ay maghiwalay muna sila para sa ganun nga ay malaman nila kung si Alex nga talaga ang may kinalaman o may kagagawan dito sa salarin na pagkamatay ni Sylvia. Kung kaya tatanggapin nga ni Olivia ang offer ni Alex sa kanya na ang akala ni Alex ay magtulungan silang maghiganti dito kay Victor. Ngunit hindi alam ni Alex na uh, kakutsaba pala ni Olivia si Victor para sa ganun nga ay malaman kung si Alex nga ang pumatay sa kanyang asawa noon na si Sylvia. Talaga pong uh, napakaganda ang mga episode dito mga kapamilya at talaga namang pong ang gagaling ng mga artista na gumaganap dito sa Linlang, at abangan po natin ang mga susunod pang kapanapanabik na ganap dito sa Linlang. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!